Tignan ko lang kung hindi pa alis ang mga putakti sa ginawa natin ito. Sa mga sumusubaybay sa ating video, kung inyong maaalala ay sinubukan nating tanggalin ang putakti doon sa kabila at ngayon naman ay lumipat na sila dito sa kabilang room. Last week lamang po ito nangyari. Sinubukan pa namin ni Jonas na pausukan baka sakaling aalis sila. Dahil sa marami na rin sila nakagat kahit na nagsisimula pa silang gumawa ng bahay nila.
Na diyan na. Nan, oh, nasa
Epektibo naman ang aming ginawang pagpapausok. Yun nga lang, pagkaraan ng ilang oras ay kagad din silang bumalik. Dahil sa napabayaan at hindi kagad natanggal ay lalong lumaki ang bahay nila. Kaya ngayong araw ay hanapan natin ng paraan para totally matanggal talaga ang putakti dito sa school. Dahil perwisyo na sa mga mag-aaral, sa mga teacher at kawawa yung mga batang nakakagat ng putakti. Ito yung mga kagamitan gagamitin natin.
Ito.
Gagamit tayo ng Baygon na spray. Siyempre hindi mawawala ang jacket. Gloves na proteksyon natin sa ating balat sa kamay. At gagamit din tayo dito ng bonnet para sa liig. Jogging pants naman para sa legs natin. Magsusuot din tayo ng boots. Gagamit tayo ng used oil pangpahid natin after natin na may sprayan ng Baygon. Yan, nagdala rin ako ng brush. Malaking tulong to para hindi na sila babalik doon sa bahay nila. At uh, gagamit din tayo ng helmet protection sa ating ulo. At ito, kailangan na natin isuot ang ating outfit. At dahil sa masyadong mainit kapag magsuot ako ng jacket, so inuna ko muna itong paglalagay ng used oil dito sa lalagyan. Pagkaraang ma-prepare ko ang used oil ay nagsuot na ako ng jacket. So makapal po ang jacket na ginamit natin. Nagsuot din ako ng bonnet and then sinunod na rin itong gloves. Mainam po na protektado yung skin natin dahil ang sakit po kapag makakagat itong putakti. Siyempre nagsuot din tayo ng boots, proteksyon baka sakaling mahulog sa ating paa ay makakagat yung paa natin. So ito na, isusuot na natin ang helmet. So ready na tayo. Putakti for love kilig. So yun ang tatanggalin. Yan at halos maubos natin yung binili natin na Baygon. Sa school head namin baka naman po, baka pwede po magparipan ma'am.
Mm?
After na may sprayan natin ay ito'y gagamit tayo ng used oil. Tinanggal na rin natin yung nasimula nilang bahay. Ginamitan po pala natin ng used oil dahil ang plano natin ay uh, ito yung magiging rason upang hindi na sila babalik. Siguro sa amoy nito at sa oil na rin na nadikit dito sa kahoy. Hindi rin ako sure kung epektibo ba itong ginawa ko. Makikita natin bukas, Lunes, kung babalik pa sila. Sa papi po na umiyak, baka nakagat po ng putakti. So sorry po talaga dahil hindi natin inaasahan to.
Hindi ko rin napansin na may aso sa paligid kasi nga nakasuot ako ng helmet. So ang focus ko ay dito lamang sa putakti. Patuloy pa rin tayo sa paglalagay ng used oil. Total ay ginamitan na natin ng used oil. Nilubos-lubos ko na paikot dito sa may poste. Baka sakaling may makaligtaan tayo at babalik sila. Sinali ko na rin yung dati dahil bumalik yung mga putakti dito. So papairan din natin to ng used oil. Yan, at natapos na natin. So malinis na. So wala na yung mga putakti at uh, kailangan na rin natin tatanggalin yung outfit natin dahil napakainit na. Hanggang sa muli, may makabuluhang bagay na naman tayong nagawa.